Angayan bang si Marcos magpadugay? Angayan ba si Marcos o natagaan pa nato og termino? Unsa may rason, unsa may iyang abilidad? Bangag!
People power or uh, coup, ako naniniwala ang pauupuin nila si Duterte mismo. Kung saan magto two years na ang uh, termino ni ni Vice President Sara Duterte, and therefore kung makakapwesto siya after that, eligible siya. Ngayon lang, ang nadagdag lang na dimension is kung magpa-power grab sila after June thirty, pwedeng mag-re-election si Sara Duterte, assuming it was done through an impeachment or yung withdrawal of support kagaya ng ginawa ng EDSA two. But if it's a straightforward uh, people power or uh, coup, ako naniniwala ang pauupuin nila si Duterte mismo, yung tatay. Palagay ko coincidence lang yan. Kasi itong pag-e-escalate nila ng kanilang destabilization efforts, eh magko-coincide ito doon sa June thirty na date kung saan magto two years na ang uh, termino ni ni Vice President Sara Duterte, and therefore kung makakapwesto siya after that, eligible siya for re-election sa twenty twenty-eight, just like what happened nung kay, kay G M A.
So, ang tinatarget ay ten-year rule.
Yes. Isa yon sa tinatarget. Kasi sinusubukan nila before kung natuloy yung kanilang uh, uh, coup, rebellion, withdrawal of support, people power, kung ano man, ay pwedeng si Duterte mismo ipepwesto nila, or kung via impeachment, si Sara Duterte ang ipepwesto nila. So, yun yung kanilang mga mga option. Ang sinasabi ko, yung yung communication plan nitong ouster plot laban kay kay President Marcos includes itong um, hearing na ginagawa ni Bato de la Rosa. Part ito, pati yung mga Maisug rally, lahat ito ay para i-agitate yung taong bayan and hopefully makakuha sila ng uh, mga active members ng A F P. I'm not saying that. I'm not, I'm just saying yung hearing itself, at the way it's being conducted, Part yun. Kasi, alam nyo, uh, nagsenador naman tayo, nag-iimbestiga rin naman ako. Um, hindi po ganyan, no? Hindi ka magkakandak ng motu proprio Senate investigation na hindi naman national emergency. Kaya ka nag, nagmamoto proprio dahil hindi mo na maaantay na makapag-file ka ng resolution at i- i-pass on first reading, ma-refer do sa committee mo. It should have uh, national importance or emergency or urgency to warrant a motu proprio investigation. Dapat nagkaroon muna sila ng preliminary vetting eh. Preliminary research, vetting, investigation, dun sa documents, saka yung witnesses, bago mo ihaharap doon sa, sa Senado. No? Hindi nila ginawa yan, obviously. Kasi ang tanong dito, ano ba yung gusto mong uh, ma-prove dito sa investigation mo? Eh, nung panahon ni Duterte, inamin niya nga mismo na addict siya sa fentanyl eh. Tapos nagma- nagmamariwana siya. Hindi naman kami nag-conduct ng investigation doon. Di ba? Ang importante dito is impeachable ba yung, yung offense? Kung meron kang gustong imbestigahan, no? Um, ano ba yan? Betrayal of public trust ba yan? Or corruption ba yan? No? Um, wala, it doesn't make sense eh. Nangangapa siya dun eh. Parang talagang binigyan lang niya ng platform yung mga binabalita nung vlogger ni Duterte, no? Um, ewan ko, uh, that definitely does not warrant a Senate investigation. But, uh, kaya nga, kaso kung ilalagay mo siya dun sa konteksto na part ito ng communication plan for the ouster plot, then uh, doon lang magkakaroon ng sense.
Factor po yung China sa ginagawa nila.
Yes, for sure. Dahil ang sentimiento ng uh, ng A F P is towards uh, our uh, democratic uh, allies, no? At uh, hindi sila nalapit kailanman sa China kahit nung panahon ni Duterte ay pilit silang nilalapit sa China. So, alam nila yung uh, yung ganong mga galawan at uh, predominantly anti-China ang A F P. Ngayon lang, ang nadagdag lang na dimension is kung magpa-power grab sila after June thirty, pwedeng mag-re-election si Sara Duterte, assuming it was done through an impeachment or yung withdrawal of support kagaya ng ginawa ng EDSA two. But if it's a straightforward uh, people power or uh, coup, uh, ako naniniwala ang pauupuin nila si Duterte mismo, yung tatay.
Sir, kung impeachment dadaan ng Congress, and we all know, Speaker Martin is close din po kay uh, B B M. So, ang uh, do you think anong mas pinaka ano ron, impeachment or yung kudeta na sinasabi po ninyo?
Ganito po, no? Um, pag sinabi nating ouster plot, all options on the table yan sila. Whether it's coup d'etat, rebellion, impeachment, people power, withdrawal of support, kung ano man. Um, yun, gano'n na lang po siguro in general terms. No?
Sir, kahapon po, nag-rally yung mga Marcos loyalists sa Senate.
Yeah.
And uh, sinabi na po nila na they're withdrawing their support sa unity team. Uh, magiging loyal na lang sila kay uh, B B M. Do you think, uh, and but ang issue po nila is on the I C C na payagan na pumasok na rito, imbestigahan si Duterte. Ito po ba part naman ng counter uh, action ng uh, uh, kampo po ng uh, mga Marcos?
Uh, palagay ko, ganyan yung magiging uh, reaction nila kasi inaaway na yung kanilang uh, principal, no? Kaya ito naman, di ito naman yung kanilang uh, balik. Pero ultimately, magiging, eh, kung lakas-lakas na nila yung boses nila, uh, I'm sure paki- pakikinggan sila ni President Marcos, and in that sense, uh, papapasukin na yung I C C. Eh, gusto natin yon.
Based on your assessment, sir, so far kay P B, kay P B B M, do you think may pending issue ba sa kanya that needs, uh, that merits na kailangan siya matanggal sa pwesto? Or so far wala?
Wala, walang reason, and uh, yun din ang dahilan kung bakit walang nare-recruit na active A F P members kasi walang dahilan para patalsikin si President Marcos. Ako, nagrebelde ako uh, uh, twice over. Eh, kumpara dun sa mga kadahilanan namin noon, ngayon wala talaga tayong nakikita pa, no? And uh, in fact, maraming happy na A F P dun sa foreign policy position ni, ni President Marcos and uh, pati yung approach niya sa A F P modernization.